Dito ako ngayon sa candy store. Ang dami nilang mga paninda gummies, candies. Wow. Ito, oh, ito ang uso ngayon. Yan. Yan. O, mga cheap toys. Dami dito. Oh. Patay nito. Wow. Part bomb. <laughs> Mayroon ulit part bomb. Nabuhay ang part bomb ah. May part bomb ulit.
Bago to dati pag pumutok. Kahapon lang yung dumating, te.
<laughs> Patay nito. Dati na uso to eh.
Part ba magkano?
Pang magkano to? 5? 10. Pang 5 lang? Ito, mabilis sa Rosjam Minimart.
Nakarang December, wala yan eh.
Oo nga. Dati na uso yan eh.
Oo.
Ito, mabenta din to sa mga bata.
Grapes, te.
Grapes din, sige. Pang 5 piso ba to? Magkano ba to?
Oo. 25 bata yan? 30 ang laman.
Ito, mabili din tong mga candies na ito. Sour head, super sour. Ayan. Candies, candies. Wow, Paskong Pasko na. Ang dami na naka-display mga candies, pamigay sa mga bata. Yan o, mga chocolate candies. Bili na rin tayo ng gold coin. Pang New Year. Wow, piso-piso. Piso-piso. Mayroon din ganito lang oh. 30 gold coin. O, babalutin ko ng ganyan ito yan. Oh. Diba?
Yan, te, oh.
<laughs> Asan?
Ayan, kay ate yung
Siyempre, kukuha ulit tayo ng gamis. Gamis, gamis. 275 ang isa. Gamis. Yan.
110.
Okay.
Isang dudo.
Dodo, okay. Isang chewy.
Isang chewy.
Okay. Isang sourhead.
Hello mga super! Kahapon, after ko maghakot sa Puregold, 12:12, pumunta ako sa RFC Mall, sa candy store, sa BNL candy store. Naghakot ako ng mga candies, gummies. Yung gummies nandun sa loob. Anin naman natin yung pangtinda dito sa ating tindahan. So itong mga candies na to, share ko sa inyo, mga mabebenta dito sa Rosjam Minimart sa mga bata. Mayroon tayong walang kamatayang candy, ay chocolate stone. Mula noon hanggang ngayon, super mabili. 5 pesos benta. Lahat to pang 5 piso. Meron din tayo candy balls. At itong mga to, ang mga talagang trending din ngayon. Itong mga, ano to, sour candy, mga karate belt, mga, ang haba nga lang na karate belt, pang 5 piso din to. Bali, may kita lang dito ng mga more or less 30 pesos kasi ang ano nito eh, pang 5 piso, 120, 120, tapos 30 pieces, 150, pag bebenta mo, may 30 pesos. So, di ba? Ang dami ko nito. Kasi, naku, pag nilapag ko to, ang bilis, mabilis. Binabalik-balikan nila.
Ito, ang dami pa mga flavors. Mga flavors, ang daming flavors. Yan, oh. Mga candy bars. At meron din tayong mga shower head, mga sour candy. Gusto nila yung mga sour candy, sour gummy, mga ganyan. Ano te? Ito din, mabenta din to pang 5 piso. Yan. At syempre, Dodo. Walang kamatayang Dodo. At nagbabalik ang ating fart bomb. Noon nauso to, talagang pinagkaguluhan. Nawala ng stock, so ngayon nagbabalik. Oh, dalawang box na yung aking kinuha. <laughs> Yung mabahong fart bomb. Wait lang. Perfect itong mga toys na ito, ng mga candies na to ngayong December kasi mapepera mga bata dahil nga nangangaruling sila. Oh. Pagkatapos sila caroling, puntahan dito sa Rosejam Mini Mart. At meron din ako ditong ano, slime, slime, yan, slime, slime at so meron din mga yema-yema. May hopya din, oh, di ba? So ito talaga yung mga trend ngayon, itong mga sour candy at saka itong mga to. So kung wala kayong ma-orderan nito, no, dyan sa lugar nyo, sa TikTok available dito. Lalagay ko na lang ang link sa comment. Doon na lang kayo mag-check out. Damihan nyo na kasi nga para ma-free shipping na. Okay? Sa TikTok available din to. Ang daming mga candies na mura lang din sa TikTok, lalo na kung mga naka-plus sale, may mga discount, discount. Kaya check out na ha. Ayan, lalagay ko na lang sa comment section ang mga link na mga ito kung saan pwede mag-order. Ayan, order pa order. Ayan, okay? So check it out lang. Hello mga ka-super! Hanggang ngayon ba nag-iisip ka pa din kung anong pwede mong ibigay sa iyong mga batang tumer, mga giveaway? Yung ibang mga batang tumer, ayaw na ng mga candy, no? Kasi lumaki na sila. Oh, well, meron ako i-share sa inyo na check out ko sa TikTok. So ito ay pwede kasi ito ay trending ngayon at inain. Ito ay ang Labubu. Okay, chain. Murang-mura lang to sa halagang 15 pesos. 15 pesos lang, iba't iba ang design. Yes, ang cute. Oh, ang cute. Ang cute, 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 cute. Oh, ha? Ayan. So, pwede to pang giveaway, pang benta. Why not? Chok not. Ang dami nagbilihan, guys. At, <laughs> syempre, nasa counter ako. Ay, ang cute daw. Magkano daw ito? Sabi ko, 20 pesos. Kasi pwede natin ito pambenta. 20 pesos. Ano dito sa mga bata ngayon kasi pwede nila pamigay sa mga classmate nila, o, diba? Pero pag ito, bebenta ko muna, tapos pag hindi naubos, ipapang-giveaway natin sa ating mga bata kasi madami naman ito. Ayan, oh, oh. Nag-ano ako ng iba't ibang colors. Ang cute. 20 pesos only. Bili ka na. Pambigay kay crush. Ano yan?
Ayan, pwede din to, pangsabit sa bag. Yan ang uso ngayon. Mga artista dahil nakasabit sa bag. Pero syempre, mga feeling artista ito lang. Carry bells na. O, syempre, ako isa na ako dito. Maglalagay sa aking bag. At saka sa ating mga susi. Ayan, check out na sa link na nasa comment section. Ang cute, Labubu. O, pwede ito mga pang giveaway, souvenirs, kung ano pang may okasyon sa inyo. O, check out, check out na. Makitrend na. Okay, mag-display na tayo ngayon dito. Pambenta ko 20 pesos, ang puhunan 15 pesos. Meron agad akong kitang 5 pesos. At may pang giveaway idea na tayo para sa ating mga tumors na nagsilakihan na, mga teenager na ba. Okay, so check out lang. Grabe mga ka-super kasari, ang benta ng aking na-check out na Labubu, na keychain. Ayan oh. Isa na lang yung ating naka-display na nakasabit doon oh. O, isa na lang. Kasi binibenta ko to ng 20 pesos. Ang puhunan nito ay 15 pesos lang. Dapat pang giveaway ko to kaso binenta ko muna. Malamang makakapag-check out ulit ako nito oh. So dagdagan na natin tong ating naka-display. Check out lang kayo sa link. Ang benta-benta ng Labubu natin, 20 pesos lang oh. 5 pesos agad ang kita. Ayan oh. Pangsabit sa bag. Ang cute-cute, Labubu. Check out lang sa link na nasa comment. Pambenta, pang giveaway, pang regalo, pang bigay kay crush. Ayan oh. Ang cute. Oh, yung cute ng Labubu oh. Ayan, check out, check out na. Hello mga ka-super, super, super, super mabili ang ating fart bomb na nagbabalik dito sa Rosejam Mini Mart. Ayan oh. Ubos na yung ating isang box. Talagang binabalik-balikan nila to ngayon kasi nga marami silang pera. Natutuwa sila, pinagkakatuwa nila to, kaya bili sila ng bili. Sabi ko nga sa malayo kayo magpaputok, talaga naman <laughs> napakabaho. Pero safe toy naman siya. Kaya kayo, dagdag na rin kayo dyan sa tindahan nyo. Napakabenta ngayon kasi mapipera mga bata. Ayan, oh, pauso, natutuwa sila dito. So check out lang sa link na nasa comment. Fart bomb. Boom, boom, boom. Ayan, ah. Paubos na yung ating isang box. Check out lang. Sino kaya? Sa mga mababait lang yun.
Magkano ba yan, te? Baka gusto ko dagdagan ko.
Meron ka pala.